Dahil sa mababang votes, tanggal na dapat sa American Idol Season 11 ang dugong Pinoy na si Jessica Sanchez. Pero isinalba siya ng judges na ginamit ang kanilang power na mag-save na isang beses lang pwedeng gamitin kada season. Makichika kay Nelson Canlas.
Di inaasahang napunta sa bottom 3 ng American Idol this week ang Pinay-Mexican na si Jessica Sanchez.
After the nationwide vote.
Sa kabila kasi ng pagpuri ng judges sa kanyang rendition ng Stuttering ni Jazmine Sullivan.
The person at risk of leaving us tonight after the nationwide vote is Jessica Sanchez. Elise.
Base sa rules tuwing eliminations, binigyan ng chance umawit si Jessica para patunayan kung bakit siya dapat manatili sa competition. Halos kasisimula pa lang ng kanyang do-or-die performance.
Turn around. Give me that mic. This is crazy. Yes, we're using the save. You ain't going home. Go sit down. Go sit down.
We are saving Jessica without any doubt. Ryan, let me just say this. For myself, Stephen, and Jennifer, this girl is one of the best singers in America. Ever.
Ang pinakabatang singer sa AI this season, di makapaniwala sa mga pangyayari. Sa video na ipinost ni Jessica sa kanyang Twitter, nagpapasalamat siyang tuloy ang pag-asa niyang maging susunod na American Idol.
Yeah, I got saved, <laughs> and I'm so grateful, and I just want to thank you guys for letting me make it this far.
Sa internet, marami ang sumang-ayon sa judges save kay Jessica. Si Jim Paredes nga, sinabing heartwarming daw ang eksenang ito sa contest. Mapapanood ang Season 11 ng American Idol sa ETC. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.